Hello mga ka-backyard, good morning. For today's video ay ang content po natin ngayon ay tungkol po sa mga itlog ng aking mga alagang itik. Ito guys, ganito lang karami ang kanilang mga itlog. At dito ay pinapunasan ko isa-isa para matanggal yung mga kunting dumi. Ayan. Punas, dandahan sa pagpunas para hindi mabasag. Kung gusto mo ang video na ito, please like, share, follow, and comments para updated ka sa aking mga videong i-upload. Ayan. Oh, may dumi guys, kaya tanggalin para pagdating sa buyer ay maganda siya tignan, malinis. Ayan na guys, tapos ng punasan. At sandali na lang ay ilagay na natin ito sa kanilang lagayan. At ito na, atin nang ilagay para hindi mabasag. Dahil binta natin ito ngayon guys. Maraming salamat nga pala sa inyong suporta. Kahit na walang kakwenta-kwenta itong aking mga video ina-upload. Sana hindi kayo magsawa, at kung magsawa man kayo ay wala na akong magagawa. Ito na, malapit nang mapuno ang isang tray. Ang isang tray. Ayan. Kunti na lang. Ito guys. Dalawa na lang at puno na. Ayan na. At may pasobra pang 5. Ayan. Medyo maliit pa nga yung mga itlog dahil bago pa lang sila nag-umpisang mga itlog. At ito ang kanilang patuka, ang duck layer gawa ng Onaco.
At ito guys, ay papunta na po kami dito sa bintahan, doon sa buyer. Murang-mura lang nga pala ang bili nila ito guys, no? 10 pesos per pieces, all in na po. Mura lang kasi dito sa amin guys. May medyo mahal-mahal pero malayo, kaya dito na lang kahit mura at malapit naman. Hindi na magastos sa pamasahe. Thank you for watching and God bless us all. Good afternoon.